Hello, ako pala si Spencer. Nandito ako ngayon sa Thailand, nakatira for more than 2 decades na. And nandito tayo ngayon sa Poonsap Market. Sasamahan natin si All About Wheels Manila para lilibutin natin to, itutour natin dito sa buong Poonsap Market. Medyo may katagalan na rin ako dito sa Thailand na nagstay. Since early 2000 ako nagsimula dito. At saka since bata pa ako, nakahiligan ko yung motor. Na-discovery ko to, ang Poonsap Market na to, that was 2007. Ang lahat ng area dito, hindi pa to simentado at saka kukunti pa lang yung mga stalls dito. Ang ito kasi, dinadayo na talaga to ng mga mahilig sa motor, mahilig sila sa accessories. Kasi halos lahat nandito, dito mo makikita ang mga hinahanap mo na accessories sa Poonsap. At saka marami ding mga Pilipino na dito pumupunta para dito sila mamili ng mga panindang accessories ng motor. At saka dito din sila kumukuha ng maraming ideas kung saan sila pwede, ano yung magagawa nilang imo-modify sa motor. At saka dito rin mostly na mga malalaking supplier ng mga AOM parts is nandito. So dito ka na pwedeng umorder ng mga parts. Ang lugar na to is isang <laughs> malaking compound. Wadi Kap Je. Mostly ito kasi mga car parts. Car parts naman nandito, sa kabila is pang motor parts at saka yung mga electrical parts ng motor na sa kabila. Andito is mga accessories ng sasakyan. Tam ko sa nakaplan, Jeng.
ได้อะไรก็ติดต่อสอบถามได้
สอบถามได้ Pwede ka rin dito mag-pa-customize ng plate number na gusto mo.
ได้
Kung gusto mo magpagawa ng Thai plate, nandito sa shop na to. Eto, nandito mostly yung mga hinahanap ko, ginagawa kong daylight para sa sasakyan ko. So, dito ako na shop na pumupunta. Nung nandito na ako sa Thailand na dati sa YouTube ko lang nakikita yung mga drag racing. Pero nung nagkaroon ako ng time na Makapunta at makapanood mismo sa racetrack. So ayun, doon nakahiligan ko na rin kung paano sumama sa mga magagaling na mekaniko na pumunta sa mga events, NGO events dito sa Thailand. At naging kaibigan din natin yung mga magagaling na mekaniko, kagaya nila Boom Rangsit, Hing Suphanburi, Bangse Mokrongtep, at saka si Manot. Yung mga kilala, Or 77, Nom Saptelern, Ali Mistin, nakikilala natin sila dito sa racetrack na. Nung nagsimula akong sumama-sama na sa kanila na kung saan may event, nandun din ako. Ito nga pala, isa sa pinakamagaling na rider, isa sa pinakamagaling na mekaniko dito sa Thailand, Mr. Bill. Dito niyo lang makikita to sa Poonsap Market. Ito yung
ของห้ามีงาน
Ito, may mga dala na siyang mga motor para to sa ano yan, วันที่ 17 ไปแข่ง
พรุ่งนี้ก่อนเลยรายการ OMG ของเล็กเมืองนนท์
Oh, para to bukas. Preparasyon niya to para sa bukas ilalaro. Ang shop ni Bill, marami kang makikitang mga KR dito. Ayan, mga KR engines na naka-display. At saka itong mga KR unit na ng customer niya na minomodify niya. Hindi lang ano, shop ni Bill is na gumagawa ng motor. Meron din siyang mga spare parts na dito. Nagbebenta din siya ng mga original parts dito sa loob. Ang KR kasi, ang ginagawa nilang pang drag kasi napakabilis ng unit nito. Napakataas ng RPM niya at saka talagang mabilis ang ano, KR sa ano, drag race. เขาก็มาทำโฆษณาที่ฟิลิปปินส์ใช่ มาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็กระทำโฆษณา <laughs> Dito naman is, ito yung tindahan ni Chokdi. Tapos, ito yung misis ni Chokdi, si Madam. And ang dito sa kanila is more on naman sila sa fairings ng mga motor. Marami silang fairings na ano, original at saka class A na mga fairings. Itong shop na to is original. Tapos ito yung ano, mga original parts na nakalagay is mostly 4KR. Hi. Ito is isang shop na din dito. Ito yung unit ni Chokdi. Wave. Napakasimpleng tingnan, pero mabigat sa bulsa ang Wave na to. Ito nga pala si Chokdi, ang may-ari ng shop na to. Isa sa mga pinakamabait na kaibigan natin dito sa Thailand, Mr. Chokdi. Ito is ang unit na to is Wave FI. Naka SDMX na siya. Naka red logo. Original na Brembo. Ewan ko kung ito ba yung Turtle o ito original, as pagkakaalam ko is original Akron Trims. Ang specs ng Wave na to is I think, kung hindi ako nagkakamali, 66.5 4 valve. Sarap pakinggan ng ano. Ito, original suspension niya na Showa. Ito is Wave din. Kung tatawagin is, ito yung ang tawag dito is Banglom Lek. Kung dito tatawagin sa Thailand, ang tawag is Banglom Lek. Ang isang unit nito na binuo niya nasa 700,000 baht. Ang unit na to. Kaniya ka lakatolay.
คันนี้อยู่ประมาณ 550,000
Ito is nasa mga 600,000 baht.
Diferensya nila sa isa, 100,000. Pero mas mahal to kasi bakit? Naka-titanium pipe siya. Half titanium. Naka-Showa na rin. Laka Showa talay.
60,000.
Ang Showa niya is 60,000 baht. Kansa baht?
200,000.
200,000. Stabilizer. 26,000 baht. ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่าง 36,000
36,000 baht. จานเบรก
จานเบรก 35,000
35,000 baht. Ang ano lang, ang
ล้อโมลาด 100,000
Murad Rims, 100,000. Ito yung kabuuan ng wave niya, 700,000 baht. Pero may mas matibay pa dito na mga setup.
อันใส่เครื่องใหม่นะใหม่ทั้งคันเลยนะ
เครื่องสเปคเท่าไหร่
สเปค 57 มิล
57 มิล จากเดิม
ว่าวจากเดิม
Ito, specs niya is 57 lang. Ito talaga ang literal na Thai concept kasi dito binuo sa Thailand eh. Pero yung mga sinasabing Thai concept sa Pilipinas, which is wala akong idea kung ano yung mga sinasabi nilang Thai concept kasi marami na silang mga sa rules na ginawa, hindi ko alam. Kaya wala akong idea kung ano yung tinatawag na Thai concept sa Pilipinas. Pero sa pagkakaalam ko, ito ang literal na Thai concept dahil binuo talaga sa Thailand. Dito, mostly is nagmo-modify na sila ng mga ano, motor. Yung shop dito, yung ginagamit nila sa panlaro or either pang ano lang, pang daily use. Ito naman is yung ano, shop ni Cheat. Cheat Free Runner ang name niya sa Facebook. Siya yung gumagawa dito ng mga Phitsanulok na brand ng parts. Ito yung mga ano kay Cheat na concept ng Raider FI. Sariling concept lang to ni Cheat na ginawa to eh. Sariling brand ni Cheat is sa pipe, Phitsanulok, sa kanya yan. At saka itong flat seat na Phitsanulok, sa kanya din yan. Ito yung mga gumagawa ng ano, flat seat ng Giorno. Pwede kang magpagawa dito kahit na Dumaan ka lang, panandalian, pwede kang magpapalit ng flat seat mo dito. Dito naman sa loob nito is para naman sa mga four wheels. Ayan, may mga turbo sila. Dito nyo naman makikita yung mga accessories ng mga pang four wheels. Mostly pick up na accessories yung nandito. Almost naikot na natin to ang Poonsap Market sa ngayon. At saka yung ibang shop, sarado, so hindi natin na napupuntahan. Siguro pag may oras pa kami, kami ay babalik. Hanggang sa muli, ito si Spencer Villanueva at ito ay para sa All About Wheels Manila.